Na, pipitigin natin ang kalamansi okay. pag napitik po automatic may price po okay, okay na po sige, sige. okay po ready get set ikot 1 2 3 lakad okay lakad tigil pitik okay wala na ikot 1 2 3 go ate ops tigil pitik okay ate meron kang

Ai. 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 Go ngali. Ai. Ya, nak upo. Oi. Lian ko ya. sabon, daddy go ikut. Sabun to sabun, sabun. Kape Toink. Okay. Yan. Okay. Kayo, kawai. Ayan, kawai. Okay. Gobo. Okay. Go, mami. Go, mami. Sigil. Pitik. Yun. Okay po. Mami, pampatulas. <laughs> ng ulam. Pampatulas ng ulam. Go. Pampatulas po, pampatulas. Okay. Pitik. Okay. mapapadula. Ang dami supporter. Talaga na. Sikat ka, mami. Go, nanay. Sige. O, oh, wait lang. Sige, pakiramdaman muna natin yung bote. Okay, yan. Dito ka. Ganon, ganon. Okay, okay. Dito. Pakiramdam lang, pakiramdam. Okay, ganon kalayo ha. Okay, ready. Get set. Go! Go, mami, yung pinalaktis natin. Yes. Go! Stop! Yes. Yes. Ah, right. yup. Mami, congratulations! Yes. Uh okay po! Ano kaya itong unang swerte yung mabubunot natin? Si Lea Orande. Wow. Wow. Ay, pasita. Okay, wow. Erika Rocio. Okay. Okay. Catherine Utica. Okay po. Swerte gating ka kaya. Elizabeth Pangito. Uh, Juliana Sekuya. Thank, Thank you po Tatay Rani. Salamat po Tatay Rani. Tatay Rani. Thank you po Tatay Rani sa bigay nyo. Salamat Tatay po Tatay Rani. Tatay Rani, maraming salamat dito sa regalo ninyo sa amin. Ay! umo parin kaming naaanan mula noon hanggang ngayon yeah.